Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to our poultry farm.
Audio Jungle.
Tara, samahan niyo ako mga kaitlogan na magpakain sa mga alaga po naming manok at mag-harvest ng mga itlog mamaya. Go! Gutom na gutom na yung mga manok namin. Grabe! <laughs> Nagutom po sila. O, ayan. Kain na kayo. Kain na. Kailangan natin ng konting bilis para hindi sila maingay. Magpa-price update na rin po ako ng presyo ng itlog dito sa lugar po namin. Ayan, so yung sa extra small, nasa 160 per tray po yun ha. Ayan, so sa small naman, 170 per tray. Tapos sa medium, 180 to 185 per tray. Sa large, 195 to 200 pesos per tray. Sa XL, 220 per tray. Sa jumbo naman, 230 per tray. Ayan. So, farm gate price po yung sinasabi ko sa inyo ha. Pero pag mga sa retailer or sa mga end user, add 10 pesos lang po kami. Kaya, laging ubos po yung itlog namin dito kasi kilala na po kami nagbebenta ng itlog. Tsaka fresh naman po lagi yung mga itlog na kasi hindi po kami naistakan ng itlog. Kaya marami po nagpipick up sa amin.
Hala, nabasag oh. Ito yung sinasabi ko. Ayan oh. Minsan tinutuka po kasi nila eh. Nabasag, sayang. Kaya sinabihan ko po yung caretaker namin dito na mag-harvest na lang sa umaga tsaka sa hapon. Kasi nga, pag dinadala po namin yan dun sa bahay, tinitimbang na po nila, madumi, tsaka maraming crack. O, tulad nito, oh, sayang, tatlo na yung nag-crack. O, ito pa, oh. Tatlo na. Sayang din to, oh. <laughs> Ilagay ko muna dito. Tabi ko muna. O, tulad po nito, pag natatagalan kasing mag-harvest, nagka-crack po talaga siya. Tapos sa lumang mga manok naman po namin, wala, ito na, wala nang shell, di ba? O, yan. Sige, kuha pa tayo. Tapos yung mga crack, hinihiwalay na po namin, nilalagay na po namin dito sa isang tray. Ito pa, Annabelle, oh. Oh. Tapos, vitamins, wala pa, hindi pa nakapagbigay ng vitamins, no? Mamaya magbibigay naman po kami ng vitamins dito. O, ito naman po yung mga manok namin na Lohmann, yung lahi. Ayan, matagal na po itong mga to, 3 years na mahigit. O, yan. Okay. Busog na sila, hindi na sila maingay. Tapos nakakain na sila eh. O. Doon tayo sa dulo. Ito po, mapapansin ninyo, oh, nandun yung mga baboy namin sa kabila. Saka nandito naman yung mga manok namin dito sa isang side. Ayan. So, friends po sila, hindi po sila nag-aaway. Kasi hindi naman po kami nagka-problema kahit magkatabi po yung manok tsaka baboy po namin. Pero, pag naayos na po namin dun sa bagong farm, ililipat na po namin yung mga ibang manok doon. Para puro baboy na po lahat dito. Kasi itong farm po namin, intended po talaga to sa piggery. Ayan. So, naglagay lang nga po kami ng mga manok dito dahil dati po na ASF po kami. Tapos nag-alaga na lang po kami ng paitloging manok tsaka mga broiler. Kaya ganun, nandito po yung mga manok. Pag may malaki-laki naman po kayong space, pwede nyo naman pong paghiwalay yung manok tsaka baboy nyo.
Ito, may itlog pa dito. Ay, ito pa, oh. Okay. Oh. Mga itlog ito. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!